Casual na pumasok sa loob ng kainan ng lalaking yan sa Malabon. Agad siyang umupo matapos umorder sa may-ari. Ilang saglit lang, bigla siyang tumayo at lumapit sa counter at naghintay ng tiyempo para kunin ang cellphone ng may-ari na naiwang nakacharge. Ayon sa biktima, huli na nang mapansin niyang wala na ang kanyang cellphone. Problemado rin siya at lalo't nasa cellphone ang kanyang e-wallet at business contacts. Ayon sa mga opisyal ng barangay, handa sila at ang pulisya na matunto ng salarin sakaling formal na magreklamo ang biktima.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Pinasok po ng magnanakaw ang isang botika sa Mabalacat, Pampanga. Chris, nahuli ba ang suspect?
Connie, inabutan ng mga pulis ang sospek na papatakas sa pamamagitan ng exhaust vent ng botika. Diyan din sa maliit na butas sa pader, pinaniniwalaang pumasok ang lalaki. Nahuli pa siyang pumasok sa ilang kwarto sa botika. Batay sa investigasyon, narinig ng gwardya ang alarm mula sa loob kaya agad siyang nag-inspeksyon at nag-report sa pulisya. Na-recover sa sospek ang perang nagkakahalaga ng sampung libong piso at dalawang cellphone. Maharap siya sa kaukulang reklamo. Wala siyang pahayag. Pasintabi po sa sensitibong balita. Patay ang isang aso sa Subic, Zambales matapos na pagtatagain ng isang tindera sa palengke. Bago mamatay, nakuhanan pa ng video ang dugoang aspin na si Tiger. Kwento ng may-ari ng video, lumapit sa kanila si Tiger matapos na tagain kaya niya nakuhanan ng video. Ayon sa barangay, tinaga ang aso matapos umanong magnakaw ng karne sa pwesto ng tindera. Posibleng paglabag daw ito sa Animal Welfare Act. Hawak na ng mga pulis ang tindera at wala pa siyang pahayag. Kinondena naman ng Philippine Animal Welfare Society ang animal cruelty kay Tiger.
Huwebes latest na mga mare at pare, panibagong yugto sa buhay ng ating bidang si Lolong ang masasaksihan simula mamayang gabi. Yan ang Lolong Pangil ng Maynila. Mula sa kinagisnan niyang Sitio Tumahan, makikipagsapalaran si Lolong, played by Kapuso Prime Action Hero Ruru Madrid sa syudad. Chika ni Ruru, bagong buhay. Mga bagong karakter din ang makakasama niya sa serye. Gaya nina Tessie Tomas, Ketchup Eusebio, Wendell Ramos, Matt Lozano, Yasser Marta at Rowell Santiago. Magiging kakampi o kalaban kaya sila ng ating bida? Magkikita pa kaya sina Lolong at sidekick niyang si Dakila? Abangan yan gabi-gabi tuwing eight p m sa G M A Network.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Dumating na sa The Hague, Netherlands, ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña at ang anak nilang si Veronica. Nagtanong ang mag-ina sa detention facility ng International Criminal Court pero hindi agad pinapasok kaya naghintay muna sila. Habang nasa labas ng I C C detention facility, nagpasalamat ang mag-ina sa mga sumusuporta sa kanilang pamilya. Sabi ni Veronica, maayos na kalusugan ang wish niya para sa amang magdiriwang ng ika-walumpung kaarawan bukas, March twenty-eight.
Good health and unta kaon na gyud siya sa ilang pagkaon dira sa sulod, di na maginahig ulo, no. <laughs>
Walang nakikitang banta sa seguridad ang National Security Council kaugnay sa kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bukas. Gayunpaman, patuloy pa rin daw ang N S C at ang militar sa kanilang monitoring. Una nang nagsabi ang Philippine National Police na naghahanda sila sa nakaambang birthday rally para sa dating Pangulo.
Ramdam na po sa ilang pamilihan ang pagtaas ng presyo ng itlog. Ang Department of Agriculture may na-monitor na sakit sa mga manok na nagpapahina raw sa kakayahan nilang mangitlog. Balitang hatid ni Bernadette Reyes.
Umaabot ng eleven pesos ang isang medium-sized o pangkaraniwang sukat ng itlog sa suking tindahan ni Gina. Kaya para makatipid,
Dito po ako sa palengke bumibili kasi mas mura dito.
sa tala ng Department of Agriculture, noong pumasok ang buwan ng Marso, may mabibili pang medium size na itlog sa halagang seven pesos kada piraso. Pero ngayon, naglalaro na ito sa seven pesos and forty centavos hanggang nine pesos. Sa Marikina Public Market, tumaas daw ng ten hanggang twenty pesos ang presyo kada tray ng itlog depende sa size.
eight pesos sa amin, ha? Hindi, iwan ko lang sa iba. Sa mga maliliit na tindahan. Eh kasi dito rin sila kumukuha sa amin eh.
Nagmahal din kasi yung manok eh, kaya mahal din ang itlog. eight fifty pala yung medium namin, small namin eight.
Ayon sa Department of Agriculture, may na-monitor na sakit sa manok na nagpahina sa kakayahan nilang mangitlog.
Nagkaroon ng maraming mortality sa mga grow-outs ng layers. Hindi naman siya yung uh, transboundary disease kagaya ng ano. This, this can be easily controlled.
Sa kabila nito, sabi ng Philippine Egg Board Association, sapat ang supply ng itlog dahil sa inaasahang mas mataas na produksyon. Giit pa ng grupo, hindi dapat umabot sa eleven pesos o higit pa ang presyo ng medium-sized egg, lalo't nasa six pesos and twenty centavos hanggang six pesos and eighty centavos ang farm gate price.
Yung dalawang pisong additional sa presyo ng farm gate price, tingin namin reasonable. Pero kung aabot na po ng eleven pesos to twelve pesos ang medium sa retail, uh, palagay ko po masyado na pong mataas yun.
Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.